So, ang, ang tanong ay, paano, paano makakatulong yung student for the information dissemination of the city government? Parang ganun ba yung tanong? Publication, student publication. So, uh, I believe naman na ngayon pa lang pwede na makatulong yung mga estudyante natin. Kasi ngayon pa lang nakakatulong na sila sa pag-produce ng information, pag-gather ng information, at pag-present ito on online at sa mga radio stations. Uh, nakakatuwa rin kasi meron na rin nagagawa si, bukod kay P L Mo na may mass communication, si C D M din may radio broadcasting na sila. So ngayong araw, isang attempt para i-combine ito, tapos kumuha ng funding sa disaster, uh, uh, Local Disaster Risk Reduction Management Fund. Pero gaya nga na nasabi ng ating kasamahang konsehal, Konsi Alan Camilo, na bakit natin, bakit hindi natin lawakan, di ba? Bakit hindi lang tayo kumuha sa disaster fund? So ngayon, susubukan natin yung next step natin is to identify din yung mas malawak pa na funding source sa general fund para makapag-provide din ng programs, kung hindi lang sa gender and development, disaster preparedness, sa education sector, ano ba yung mga updates, sa health sector, ano na ba yung update. At um, I, I guess ito yung towards ano na rin, kung sakali, kung papayagan din ni Mayor na meron sariling radio station ang City Government of Muntinlupa na uh, kasama natin yung mga students na tinetrain natin to be content creators and yung mga technical uh, support natin. Ano nga kaya yung future natin, no? Uh, we hope na isa nga itong step para isang naka, sa isang future na nakaka-proud na Muntinlupa.
Uh, sir, pa- follow-up question po.
Oh, follow-up question.
What is the reason po, sir, you come up with this proposal?
Ah, the reason. Uh, siguro, para ma-utilize natin yung expertise ng bawat isa. Kasi ang bawat isa sa atin ay unique. May kanya-kanya tayong skills, talents, at uh, opportunities na meron. Why, why not utilize it? Sabi nga, it's not yung one plus one equals two, kundi yung synergy na parang nagmumultiply tayo sa bawat, sa skills ng bawat isa, namumultiply natin kakayahan. Not just addition.
Sir, uh, question po po, sir, bakit po disaster preparedness po specifically yung napili?
Ah, bakit disaster preparedness? Kasi maraming disaster fund. <laughs>
Mm, okay, sir.
Ang disaster fund kasi, ano siya, five percent siya ng, uh, sa halimbawa, kung ang city mo ay merong, uh, sabihin natin kung may uh, ten billion, hindi, wala pa naman, one billion na pondo ang city government, uh, five percent nun, so fifty million. So ibig sabihin, fifty million al- allocated for disaster fund. Ganun din Gender and Development Fund. Uh, five percent siya, so fifty million din allocated for gender and development activities. So why not tap those? Lalo na kung hindi siya na ma-maximize talaga, why not tap those din? And uh, ganun din naman na may, may other sources din naman. Meron pang general fund na mas malaki. So yun siguro yung pwede natin i-explore sa ngayon bilang next step.
Ayun lang po, sir.
Okay.